Welcome back po sa ating channel.
O M G! Xian Lim may patutsada sa aktor na si Paulo Avelino. Kim Chiu dedma lang. Narito ang buong detalye. Hindi na nakapagpigil ang aktor na si Xian Lim na sagutin ang mga paratang sa kanya ng mga netizens at maging ng mga fans ni Kim at Paulo, tungkol sa nangyaring hiwalayan nila noon. Bagamat maagang nagtapos ang kanilang relasyon, iginiit pa rin ng aktor na si Xian Lim na wala siyang galit sa aktres na si Kim at maging sa aktor na si Paulo Avelino. Bagamat marami ang galit sa aktor na si Xian, marami pa ring netizens ang hindi makamove on sa nangyari dahil sa mga pambabatikos nito sa aktor. Kaya naman dahil dito nagsalita na nga ang aktor na si Xian Lim tungkol sa mga pambabatikos sa kanya ng madla. Ayon mismo sa aktor na si Xian Lim, well masasabi ko lang sa mga tao na ta, we deserve to be happy. Okay, masaya ako na naging kami ni Kim at sa loob ng mahigit isang dekadang relasyon marami ako natutunan sa relasyon namin, hindi ko nga lang siya napanindigan dahil hindi ko pa kayang ibigay ng buo ang aking sarili. Para naman kay Paulo, I really thankful kasi nandyan ka nung panahon na nasaktan ko siya ng sobra-sobra. Masakit man sakin lahat ng nangyari pero wala akong magawa para ipakita pa kay Kim yung pagmamahal ko dahil na rin sa mga bagay na hindi namin naintindihan. Samantala agad namang sumagot si Kim Chiu tungkol dito sa pahayag ng kanyang dating jowa. Ayon sa aktres, manahimik ka na lang dahil okay naman ako, mas okay na yung ganitong sitwasyon, at least naging totoo ako sa sarili ko na kaya ko manindigan na hindi ako nagloko sa kung anong mayroon tayo noon. Tila hindi na nakapagpigil ang mga netizens sa naturang pahayag na ito ng aktor na si Xian, kaya naman samot-saring reaksyon at opinyon ang mga mababasa mo sa iba't ibang bahagi ng social media tungkol sa aktor na si Xian Lim. Ilan sa mga nabasa naming komento mula sa mga netizens, masyado ka ng maraming sinasabi, sana maging masaya ka na sa kung anong meron si Kim ngayon, at wag mo na sanang guluhin pa. Ayon pa sa ilang netizens, kung minahal mo talaga si Kim dapat nirerespeto mo ang mga desisyon na napili niyo, at maging sa inyong dalawa sana matapos na yung sagutan niyo sa social media dahil wala rin namang mangyayari, lalaki lang lalo ang isyu tungkol sa inyo. Ilan lamang ito sa mga nabasa namin tungkol sa pagitan nina Paulo, Xian at aktres na si Kim. Proud naman ang mga netizen sa aktres na si Kim dahil kahit paano sabihin ng aktor na si Xian Lim tungkol sa kanya, ay dinedma lang niya ito, na isa nga ito sa nagustuhan ng mga fans nito dahil pinapakita niya ang kanyang pagiging totoo sa kanyang sarili pagdating sa kanyang buhay.